Naisip mo na ba na nilapitan ka ng isang ganap na estranghero at sinabihan sa walang tiyak na mga termino, "Ikaw ang aking ina"? Iyon mismo ang nangyari kay Laura, isang malungkot na babae na may peklat ng isang lumang lihim na pinaniniwalaan niyang nabaon ng tuluyan. Ngunit ang kapalaran gaya ng dati ay may iba pang mga plano. Nagsisimula ang kwentong ito ng hindi mapagpanggap sa isang karaniwang parisukat sa anumang partikular na araw. Ngunit ang tila isang random na pagtatagpo ay nauwi sa pagbubunyag ng isang hindi maipaliwanag na koneksyon, isang misteryo mula sa nakaraan at isang bono na may kakayahang suwayin ang oras, lohika at maging ang puso mismo. Sa bawat hakbang, nahahanap ni Laura ang kanyang sarili nakasangkot sa isang bagay na mas malaki kaysa sa naisip niya, isang muling pagsasama sa pagitan ng mag-ina na tinatakan ng isang pakiramdam na imposibleng pekein. Leave your comment below. Naniniwala ka ba sa destiny? Naranasan mo na ba ang hindi maipaliwanag na koneksyon tulad nito? Mag-subscribe sa channel at i-on ang mga notification para sa higit pang nakaka-inspire na mga totoong kwento. Humanda kang maantig ng isang nakaka-inspire na totoong kwento na may nakakaantig na mga twist at isang pagtatapos na magpapainit sa iyong puso. Kung tutuusin, may mga pagtatagpo na hindi nagkataon at pag-ibig na kahit oras ay hindi mabubura. Manatili hanggang sa huli dahil ang ibinunyag ng batang ito ay magbabago ng lahat. Isa si Laura sa mga babaeng dumating bago tumunog ang kampana at lumabas lamang ng paaralan nang mapuno ng katahimikan ang mga pasilyo. Isang dedikadong guro ng musika, trenta'y nine taong gulang, iilan lamang ang nakakaalam ng malungkot na himig na dala niya sa kanyang dibdib. Lonely by choice o marahil dahil sa takot, pinupuno niya ang kanyang mga araw sa pagtuturo sa mga bata na tumugtog ng plauta at kumanta sa isang koro, ngunit ang kanyang puso ay lumalaktaw sa tuwing naaalala niya ang nakaraan. Pagkatapos ng trabaho, nilinang ni Laura ang halos ritual na ugali. Uupo siya sa parehong bangko sa plaza ng kapitbahayan, palaging may hawak na libro ng tula o sheet music sa kanyang kandungan. Pinanood niya ang paggalaw ng mundo na parang naghihintay ng isang bagay o isang tao na hindi darating. Wala siyang anak, asawa o kahit pamangkin sa paligid. Ang palagi niyang kasama ay ang guilt na dumadalaw sa kanya tuwing gabi, tahimik at tapat na parang matandang kakilala. Sa kabila ng pagmamahal ng kanyang mga mag-aaral at pagiging palakaibigan ng kanyang mga kapitbahay, hindi naging ganap si Laura. Inilarawan siya ng mga nakakakilala sa kanya sa pamamagitan ng paningin bilang mabait ngunit malayo, na para bang ang musikang tinutugtog niya para sa iba ay isang pader upang protektahan ang isang lumang sugat. At doon, sa parisukat na iyon ng mga pagod na bangko at madahong mga puno, nakatagpo siya ng pansamantalang kapayapaan nang hindi naiisip na malapit na niyang maranasan ang pinakamalalim na kaguluhan sa kanyang buhay. Isang ordinaryong hapon iyon. Ang araw ay nasala sa mga sanga ng mga puno at bahagya na napansin ni Laura ang paglipas ng oras habang siya ay walang isip na nagbabasa ng isang sipi ni Vinicius de Moraes. Noon niya naramdaman ang isang pares ng mausisa na mga mata na nakatingin sa kanya. Tumingala siya at nakita ang isang batang lalaki na nakatayo ilang hakbang ang layo. Maliit, payat, may maitim na buhok at seryosong ekspresyon. Wala siyang sinabi. Tinignan lang siya nito na para bang kilala siya sa kung saan. Bago pa siya makapagsalita, binasag niya ang katahimikan sa pamamagitan ng isang pangungusap na tumusok sa hangin na parang palaso. "Ikaw ang aking ina." Natigilan si Laura. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Saglit na humina ang boses niya. Napangiti siya ng awkward, iniisip na baka ito ay isang masamang biro o ang sobrang aktibong imahinasyon ng isang nangangailangang bata. Ngunit may kung ano sa titig ng batang iyon na nagdisarma sa kanya. "Anong pangalan mo?" Tanong niya, sinusubukang manatiling kalmado. Ngumiti lang siya at sinabing, "Daniel." Ang pagiging natural niya sa pagsasalita ay nagpakilos kay Laura sa kakaibang paraan. Kahit hindi niya maintindihan ang nangyayari, ramdam niya ang tibok ng puso niya. Ang kanyang biglaang paglapit ay tila walang katotohanan, ngunit sa ilang kadahilanan, kakaibang pamilyar din, at hindi siya mapakali sa mga susunod na araw. Ilang minuto matapos ang hindi inaasahang "Ikaw ang nanay ko," isang babaeng nakauniporme ang sumugod, tinawag ang pangalan ni Daniel. Paumanhin, madalas siyang lumalabas. Palagi niyang sinasabi na hahanapin niya ang kanyang ina. Ipinaliwanag ng empleyado na nakatira siya sa malapit na orphanage at nakaugalian na niyang mawala at gumawa ng kwento. Tumango lang si Laura, pero sa loob may itinanim at tumutubo na. Kinabukasan, parang script na naisulat na, bumalik si Daniel. Parehong parisukat, parehong bangko, parehong hitsura. "Hi, nanay," sabi niya, na para bang ito ang pinakanatural na bagay sa mundo. At sa susunod na araw din, Nagsimulang makita ni Laura ang sarili na naghihintay sa kanya, na para bang naghihintay siya ng isang himala. Sa kabila ng kahangalan ng sitwasyon, may lambing doon na imposibleng baliwalain. Sinubukan niyang mangatwiran, ngunit inaasahan na ito ng kanyang puso. Sa pagdaan ng mga hapon, si Daniel ay nagsimulang umupo sa tabi niya, nagkukwento sa kanya tungkol sa paaralan at humihiling na matuto ng mga kanta. Si Laura, na noon pa man ay umiiwas sa kanyang damdamin mula sa mga tao, ay natagpuan ang kanyang sarili na mas nakangiti. Pauwi na ang kanyang mga iniisip ay nakatutok sa batang iyon. Ito ay isang hindi maipaliwanag na koneksyon na parang isang bagay na napakatanda at natutulog na sinusubukang gumising. At hindi niya alam kung lalaban o susuko ng buo. Pagkatapos ng isa sa mga hapong iyon, kasama si Daniel, hinanap ni Laura ang kanyang matagal ng kaibigan, si Mariana. Sa pagitan ng paghigop ng kape, nagsimulang lumabas ang mga salita. "Mari, tandaan mo noong tag-araw kung kailan nagbago ang lahat." Ito ang unang pagkakataon sa mga taon na nagsalita siya tungkol dito. Sa seventeen, nabuntis si Laura pagkatapos ng isang maikli at magulong relasyon. Ang kanyang ina, mahigpit at nag-aalala tungkol sa hitsura, ay nagpasya para sa kanya. Ang sanggol ay ibibigay para sa pag-aampon. Walang mga tanong na itatanong, walang puwang para sa debate. Hindi kailanman nakuha ni Laura na hawakan ang kanyang anak sa kanyang mga bisig. Ang lahat ay inayos ng mga abogado at doktor habang nagpapagaling pa siya sa panganganak. Ang sakit ay nanatili doon, inilibing sa ilalim ng mga taon ng katahimikan at gawain. Siya ay hindi kailanman nagsalita tungkol dito sa sinuman maliban kay Mariana. At kahit na pagkatapos sa mga nakakalat na mga fragment na parang sinusubukan niyang walisin ang memorya sa ilalim ng alpombra. Ngunit ngayon, ang batang iyon sa plaza ay tila hinila pabalik ng may lakas ang nakaraan. Paano kung siya iyon? Bulong ni Laura, higit sa kanyang sarili kaysa sa kanyang kaibigan. Mahigpit na hinawakan ni Mariana ang kanyang kamay na walang madaling sagot. Ang naramdaman ni Laura ay hindi lamang pananabik sa isang bagay na hindi niya naranasan. Ito ay pagkakasala, ito ay panghihinayang, ito ay pag-ibig na nagyelo sa oras. At marahil, marahil, ang buhay ay nag-aalok sa kanya ng pagkakataong magsimulang muli. Ngunit ang takot na linlangin ang sarili ay nagparalisa pa rin sa kanya. Sa mga sumunod na araw, hindi na makatulog ng mapayapa si Laura. Bawat pangungusap na sinabi ni Daniel ay umaalingawngaw na parang isang tawag na imposibleng balewalain. Sumigaw si Logic na nagkataon lang, ngunit ang kanyang puso o ang kanyang puso ay nagpilit sa ibang landas. Sinimulan niyang pagsamahin ang mga piraso, sinusubukang itugma ang mga petsa, edad at maging ang mga pisikal na katangian. "Posible ba?" she murmured, tinitigan ang mga lumang litrato na hindi pa siya nagkaroon ng lakas ng loob na punitin. Dahil sa kaguluhang ito, nagpasya siyang kumilos. Pumunta siya sa ampunan at nagboluntaryo sa kanyang mga libreng hapon na sinasabing gusto niyang magturo ng musika sa mga bata. Ang direktor, nagulat at nagpapasalamat, ay tinanggap. Sa loob, si Laura ay nanatiling maingat ngunit matulungin. Nakipag-usap siya sa mga tauhan, nakipag-ugnayan sa mga maliliit at unti-unti nakakalap ng impormasyon tungkol kay Daniel. Halos huminto ang kanyang puso nang mabalitaan niyang iniwan siya noong sanggol pa lamang sa pintuan ng institusyon na walang kaalam-alam kung sino ang nang-iwan sa kanya. Masakit na pamilyar ang kwento. Ang oras ay tumugma sa halos eksaktong kapanganakan ng bata na pinilit niyang isuko. Walang mga dokumento, walang apelyido, isang bagong panganak na nakabalot sa isang asul na kumot na may isang hindi mabasang tala. Mula sa sandaling yon, nagsimulang maramdaman ni Laura na hindi lamang ito nagkataon. Ito ay ibinubulong ng tadhana ng mga katotohanan na hindi pa niya handang harapin, ngunit hindi na niya maaaring balewalain. Sa bawat hapon sa bahay ampunan, mas nakikita ang ugnayan nina Laura at Daniel at mas mahirap itago. Tatakbo siya palapit sa kanya sa sandaling makita siyang dumating, yayakapin siya na parabang ang mga tao ng pananabik ay siniksik sa kilos na iyon. Tinawag niya itong mommy, kaya natural na nakakatawa ang ibang mga boluntaryo. Para kay Laura, ito ay parehong masakit at umiinit sa parehong oras. Isang mapait na pinaghalong pagdududa, pagmamahal at pag-asa. Nagsimula siyang magdala sa kanya ng mga aklat na may mga kwentong pakikipagsapalaran at simpleng instrumento, isang tamburin, isang harmonika, isang recorder. Magkasama silang uupo sa ilalim ng isang puno sa looban at siya ay magsasaya sa bawat bagong nota na natutunan niya. Si Laura ay unti-unting naging huwaran na hindi niya naranasan. Ang dating nag-iisa na guro ng musika ay nagturo na sa kanya ng mga kanta na may kinang sa kanyang mga mata.
at may pagmamalasakit na higit pa sa anumang tungkuling boluntaryo. Nagsimulang magkaroon ng ibang ritmo ang mga araw. Natagpuan niya ang kanyang sarili na iniisip siya sa lahat ng oras, naghahanda ng mga aktibidad para lamang mapasaya siya. Si Daniel naman ay nagpumilit na tanungin kung maaari siyang umalis sa kanya, kung ang lahat ay ayos na upang mabuhay ng magkasama. Nadurog ang puso niya. Gustong sabihin ni Laura na oo, gusto niyang iuwi ang sensitibong batang iyon at protektahan siya mula sa mundo. Ngunit may kulang pa rin ang katotohanan at alam niyang hindi na niya maaaring ipagpaliban ang paghahanap na ito ng mas matagal. Hindi nagtagal bago nagsimulang makatawag ng pansin ang relasyon nina Laura at Daniel sa loob ng ampunan. Ang direktor, bagaman mabait, ay tinawag siya para sa isang seryosong pag-uusap. "Laura, lumalampas ka sa mga hangganan ng isang boluntaryo. Kailangan nating pangalagaan ang kapakanan ng mga bata at panatilihin ang malinaw na mga patakaran." Sinubukan niyang ipaliwanag ang sarili, ngunit sa kaibuturan niya alam niya, hinahalo niya ang kanyang nararamdaman. At higit pa riyan, hinahayaan niya ang sarili na magabayan ng isang bagay na hindi niya lubos na naiintindihan. Dumating ang breaking point ng sa udyok, kinuha ni Laura si Daniel para bumili ng libro sa labas ng mga pinapahintulutang oras ng walang paunang pahintulot. Ang paglabag ay sapat na upang pansamantalang alisin siya sa pagbisita. Hanggang sa karagdagang paunawa, hinihiling namin na huwag kang bumalik sa institusyon, ang impormasyon ng direktor ng may panghihinayang. Gumuho ang mundo ni Laura sa sandaling iyon. Umuwi siya ng tahimik, yakap-yakap ang librong pinili ni Daniel na parang isang piraso niya. Ang mga sumunod na gabi ay pahirap. Siya ay umiyak sa katahimikan, nakatitig sa kisame, binubuhay ang bawat sandali kasama ang ulilang batang lalaki na maaaring ang kanyang nawawalang anak. Kinagat siya ng mga pagdududa. Paano kung ang lahat ay isang malupit na pagkakataon? Paano kung niloloko niya ang sarili dahil sa pangangailangan o pagkakasala mula sa nakaraan? Ngunit isang bagay sa loob niya ang nagsabi sa kanya na hindi siya baliw. Ito ay isang sinaunang malalim na intuisyon na nangangailangan ng lakas ng loob. At si Laura, kahit natatakot, alam niyang hindi na siya makakatakas sa katotohanan. Determinado na harapin ang kanyang nakaraan, hinanap ni Laura ang ospital kung saan siya nanganak dalawamput dalawang taon na ang nakalilipas. Pagkatapos ng ilang pagtanggi at burokrasya, nagawa niyang makipag-ugnayan kay Ginining Eunice, isang dating empleyado ng maternity ward na ngayon ay nagretiro na. Ang babae na naantig sa kahilingan ni Laura ay hinalungkat ang mga lumang file na iningatan niya ng maingat. Mayroon kang isang lalaki at nag-iwan ka ng kwintas sa sanggol, tandaan mo iyon. Napaluha si Laura, naalala niya at hinding-hindi niya makakalimutan. Dala ang clue na ito, umalis si Laura sa bahay ampunan. Humingi siya ng tulong sa isang administrative assistant at, nang may pag-iingat, nagsimulang mag-cross-reference ng impormasyon, mga petsa, mga katangian, ang tala na naiwan at ang huling piraso, ang kwintas. Dumating si Daniel sa ampunan na may maliit na kwintas na nakabalot sa kanyang lampin, ang kapareho niyang iniwan sa kanyang kuna ilang taon na ang nakakaraan. Bumilis ang tibok ng puso ni Laura. Ang mga piraso ay sa wakas ay magkasya isa-isa tulad ng isang palaisipan na isinulat mismo ng tadhana. Ang pagkumpirma ay sinamahan ng isang malalim na katahimikan. Wala nang lugar para sa pagdududa. Si Daniel ay kanyang anak. Ang sensitibong bata na lumitaw nang wala sa oras, na nagsasabing, "Ikaw ang aking ina," ay tama noon pa man, para bang nakahanap ng paraan ang pag-ibig ng ina para sumigaw kahit ilang taon na ang distansya. Huminga ng malalim si Laura, magkahalong ginhawa, guilt at saya ang nararamdaman. Mula sa sandaling iyon, malinaw na ang kanyang misyon. Ibalik siya sa kanyang mga bisig, dala ang mga dokumento sa kamay at ang tibok ng puso, bumalik si Laura sa ampunan. Sa pagkakataong ito, hindi bilang isang boluntaryo o bisita, ngunit bilang isang ina. Iniharap niya ang lahat sa direktor, mga rekord, mga sertipiko, mga larawan, at siyempre, ang kwintas. Kitang-kita ang paggalaw ng lalaki. Pagkatapos ng mga paunang formalidad, ang proseso ng pag-aampon ay pinahintulutan na magpatuloy. Mayroon pang mga hakbang na dapat pagdaanan, sabi niya. Ngunit para kay Laura, ito ang simula ng isang bagong buhay. At sa pagkakataong ito, hindi niya intensyon na mabigo. Ipinatawag si Daniel sa silid ng hindi alam kung tungkol saan iyon. Nang makita niya si Laura ay tumakbo siya palapit dito gaya ng lagi niyang ginagawa, pero napansin niyang may kakaiba sa titig nito. Lumuhod siya, hinawakan ang kanyang mga kamay at mahinang sinabi, "Tama ka, ako ang iyong ina." Nanlaki ang mga mata ng bata, saka siya ngumiti ng malapad at niyakap siya ng mahigpit na para bang gusto niyang bumawi sa nawalang oras sa kilos na iyon. "Alam ko ito. Ang aking puso ay palaging alam ito," siya murmured, nang hindi nagpapaalam sa kanya. Isa itong eksenang nagparalisa sa lahat ng naroroon. Mga empleyado, mga bata, maging ang direktor, lahat ay naantig.
Sina Laura at Daniel, mag-ina, sa wakas ay magkasama, hindi na sa pamamagitan ng intuisyon o pagnanais, ngunit sa pamamagitan ng katotohanan. At ang pinakamaganda ay kahit hindi nila alam, matagal na pala silang pinili ng dalawa. Ang pirma sa mga papel ay isang detalye lamang. Ang nagbuklod sa kanila ay isang bagay na mas malaki, isang emosyonal na ugnayan, pagmamahal ng ina, at isang nakakaantig na kwento na sumalungat sa mismong tadhana. Pagkalipas ng ilang buwan, magkasamang naglalakad sina Laura at Daniel sa parehong parisukat kung saan nagsimula ang lahat. Ngayon lang sila magkahawak ng kamay, may alam na mga ngiti at plano sa kanilang mga bulsa. Tinawag na niya itong nanay ng walang pag-aalinlangan at tumugon ito ng puno ng pagmamalaki at pagmamahal. Ang kalungkutan na dating pumupuno sa kanilang mga araw ay napalitan na ng tawanan, mga laruan na nakakalat sa paligid ng bahay at mga aralin sa flute na tinutugtog sa duet. Sa isang panayam para sa proseso ng pag-aampon, tinanong si Laura tungkol sa lahat ng naranasan niya. Habang lumuluha ang kanyang mga mata, sumagot siya, "Ang buhay ay maaaring magpapalitan, oo, ngunit ang tunay na pag-ibig ay laging nakakahanap ng daan pabalik." Mahirap ipaliwanag kung paano nakikilala ng isang ulila at isang malungkot na babae ang isa't isa nang hindi alam ang nakaraan na nagbuklod sa kanila. Ngunit marahil ang ilang mga kwento ay hindi nangangailangan ng lohika, ang puso lamang. At ngayon, sabihin mo sa akin ng totoo, naniniwala ka ba na ang mga bigkis ng tunay na pag-ibig ay kayang labanan ang oras, katahimikan at maging ang kawalan? Ang kwentong ito sa pagitan nina Laura at Daniel ay nagpapaalala sa atin na kahit na sa hindi malamang na mga pangyayari, kinikilala ng puso kung ano ang hindi maipaliwanag ng dahilan. Ilang beses mo na bang naramdaman na ang isang bagay o isang tao ay naging bahagi ng iyong buhay bago mo pa maintindihan kung bakit? Maaaring mayroon ding sa loob mo ilang hindi nalutas na kwento, isang muling pagkakaugnay na hindi pa pinapayagan ng panahon? Pag-isipan ito. Minsan ang katotohanan ay mas malapit kaysa sa iniisip natin. Kailangan lang nating makinig ng buong puso. Kung naantig ka sa kwentong ito sa anumang paraan, iwanan ang iyong komento sa ibaba. Mag-subscribe sa channel, i-on ang mga notification at ibahagi ang video na ito sa isang taong naniniwala din sa kapangyarihan ng muling pagsasama-sama. At sagutin sa mga komento, nagkaroon ka na ba ng hindi maipaliwanag na koneksyon sa isang tao? Ano ang hitsura nito?